Maganda para sa puso ba ang hanap mo? Hi! I'm Margie, a legit distributor of I Am Worldwide Amazing Pure Organic Barley. Alam mo po ba na yung ating Amazing Pure Organic pala ay merong beta-glucan na tumutulong magpababa ng blood cholesterol? Meron din itong magnesium at potassium para naman sa healthy blood pressure. Meron din itong B vitamins para naman sa energy at protection sa puso. And syempre, merong selenium at iron para naman sa malakas na circulation. Kaya isipin mo kung gaano kahalaga talaga ang puso mo. Dapat ganun din natin binibigyan ng tamang alaga araw-araw. Kaya tandaan, sa love life, wag lang puso ang iningatan. Alagaan din natin yung totoong puso inside because barley can help support heart health and overall wellness. Amazing day!